Eto sir, nagpanukala itong si Senator Bato dela Rosa ng for plunder nga daw, no, na ibalik ang parusang kamatayan. Ano ho ang reaksyon niyo ho dito?
Sa amin, pakiramdam namin grandstanding yung ganitong ginagawa na itong panukala man, kung totoong panukala man ito, parang maihahalin tulad ito doon sa yung grandstanding and populist posturing na dapat kapag mga drug suspects, drug lords ay gawing ilagay sa death penalty, patawan ng pinakamabigat na parusa, at yun ay ang parusa ng kamatayan. Kasi madaling sabihin na yan, mapapatay ang mga yan. Ito yung magsisilbing deterrent para wala nang susunod sa kanilang mga halimbawa. Pero napatunayan naman kasi natin throughout history na wala naman talagang napapanagot na mga malalaking mga pangalan. At kung may mga mapapanagot man, eventually ay makakalaya <laughs> rin sila. Kaya ang nagiging ending, yung mga minor players, sila yung napagbubuntunan ng sisi, sila yung nakakalasap ng pinakamalaking dagok, pero yung mga big time na partners, yung mga major players, yung mga malalaking mga pangalan sa politika, hindi lang sa basta nakakatakas sila sa parusa, kundi in fact nakakatakbo pa nga. <laughs> Nakikisali pa nga sila dito sa kasalukuyang circus ng grandstanding hinggil sa panibagong issue ng korupsyon. So kung hindi naman napapanagot at hindi nagkakaroon ng maayos na system of accountability, para yung mga big names na politiko ay talagang mapaparusahan behind bars, perpetually barred from running from office. Kung hindi magagawa yan, grandstanding lang yung sinasabi ni Senator Bato dela Rosa na papatawan ng parusang kamatayan. Mga small contractors lang siguro, kung meron man, ang mapaparusahan ng kamatayan kung yan ay magiging isang totoong batas.
And yun nga ho, naghahanap nga ang tao kasi after nitong mga Senate inquiry, itong mga congressional hearing, eh meron ho ba talaga, di ba, na napaparusahan at talagang wala ho napupunta, may mga na-file ho bang kaso. Ito naman sir, ito pinanukala naman at sinabi ho ni President Marcos Jr. na kailangan ng maggawa ng lifestyle check, no, dito sa mga opisyal ng gobyerno dahil nga ho dito sa eskandalong ito. Your thoughts on that? Makakatulong ho ba itong lifestyle check ho na ito para masugpo itong korupsyon sa pamahalaan?
Sa unang bahagi, magandang first step yung lifestyle check. Dahil alam naman natin na ang dami-daming mga politiko na nagtatago, na yung kanilang mga nakukubrang yaman ay hindi naman mailalantad doon sa kanilang mga official documents. So ano yung next step na po pwedeng gawin? Siyasatin. Ano yung uri ng pamumuhay na meron yung kanilang mga anak? Kung kaya nga nagsulputan ngayon sa kasalukuyan sa social media <laughs> yung pambabash sa mga nepo babies. Kasi kung tutuusin, sa kanila naman talaga yung ipapasa ng kanilang mga tiwaling ama o ina. Sila yung makakapagpakita noong luho na pilit itinatago ng kanilang mga magulang. So pwedeng i-lifestyle check yung hindi lang yung mga anak, kundi yung mga iba pang mga kamag-anak. Minsan nga kasi ginagawa pang dummy ultimong mga driver o yung mga rank and file na staff doon sa kanilang mga kumpanya, all of a sudden biglang nagiging CEO ng isang contracting company at nalantad yan halimbawa doon sa Senate hearing. So magandang first step. Pero sa amin, hindi ito po pwedeng maging be all end all na uri ng sagot. Kasi una-una sa lahat, sino dapat yung manguna? At ang kami sa Kontra Daya, ang paningin namin, dapat yung pinakataas, Malacanang, sila yung magsimula ng lifestyle check na iyan. Ipakita nila kung saan nanggagaling yung kanilang yaman. Eh, kung tutuusin, di ba? Mayroon ng ganitong klaseng mga panawagan sa kanila simulat sapul. Ganun din yung panawagan ng lifestyle check sa nagdaang administrasyon. Naglabas ba ng SALN halimbawa ang Presidente Duterte throughout his 6-year term? Parang wala akong naaalala na ganoong klaseng pangyayari. So kung hindi natin ito gagawin na from the top ay magkakaroon tayo ng sistematikong lifestyle check, eh di parang sabi ko nga kanina, gagawa tayo ng isang punitive na uri ng pamamaraan para nga maparusahan supposedly yung mga nagkakasala, pero ang ending, yung mga minor players yung matatamaan at yung mga major players, sila yung makakalampas, makakaligtas mula sa lahat ng ito. So siguro hindi sapat na magkaroon ng lifestyle check. Kailangan talaga busisiin lahat noong mga sistema doon sa pamahalaan, maglagay ng mga importanteng provisions magkaroon ng mga importanteng mga batas para mapigilan yung mga ganitong klaseng sabwatan sa pagitan ng Kongreso at ng private sector. At ganun din, ayun nga, sa mga panawagan namin, balikan yung Supreme Court ruling hinggil sa party list system kasi talagang ang laki na ng pang-aabusong ginawa dito sa party list system na dito ginagawang backdoor ng mga tiwaling politiko yung pagpasok nila sa party list system para magpatuloy yung kanilang ganansya at pakinabangan ng husto yung kabangbayan kahit na sa tiwaling paraan.
And yun nga, not to mention, sila din yung mag-legislate, no, ng batas para kung ma-improve itong party list system, eh sila ho <laughs> yung dapat na matanggal ho doon.
Tama.